Isa na namang mapag-alang araw sa inyong lahat mga idol, mga kaibigan. Uh, nagbabalik po si Malaueg Tribes and Fishing T V. Uh, ang kanta natin ngayon na mga kaibigan ay mag-unboxing na naman tayo ng panibagong uh, gamit dun sa ating laruan na shadow. So, nag-order tayo ng isang panumpit mga idol o barrel. Uh, yun ang i-unboxing natin kasi kararating lang. Ito nga pa mga idol, basang-basa pa kasi umuulan dito sa amin. So kararating lang, bubuksan na natin kasi excited na din akong uh, makita ang itsura ng barrel na ito mga idol. Ang barrel na po ito mga idol ay A C barrel. Uh, in-order natin kay Sir uh, Arnel Atlas. Uh, maraming maraming salamat po eh, Sir Arnel Atlas, at nandito po, nandito na po yung order ko. At sana eh, gumanda na din yung shadow ko. Yung shadow ko mga kaibigan, thirty meters, uh, ano siya, maganda din yung grouping niya.
Stop it. Get some help.
Pero yun nga mga idol, mas, mas uh, i-upgrade ko pa yun. Uh, maganda din tumama. Kaso lang, mas gusto ko yung upgrade na yung pwede pang slug mga idol. Kasi itong A C barrel mga idol is pwede daw sa slug. So, next na orderin natin kay Sir Atlas ay kwan, uh, slug niya mga idol, F P S. So, ito na mga idol, uh, humingi na din ako ng konting tulong mga idol at subscribe naman po ang aking channel, uh, like and share din po uh, para please eh, matulungan niyo po si Malaueg Tribes and Fishing T V. Uh, paki-comment na lang din po sa mga nagpapa-shoutout po. Shoutout sa inyong lahat mga hunters. So, ito, bubuksan na natin mga idol. Baka mabuksan pa ng iba.
No! God, please, no!
So, ito nga mga idol, basa, basa na basa ito.
No!
Pero, sana okay din yung item sa loob mga idol.
No!
Ah, uh, ano ito mga idol, mga, maghintay lang ako ng tatlong araw ito. Pangatlong araw nito mga idol, sana dumating ito mga idol. So, binanya na ng P V C mga idol yung kanya, yung barrel natin.
Ang kulang na lang dito mga idol is papamachine shop natin para maglapat dun sa receiver natin. Kasi iba yung size yung butas yung ating receiver mga idol, mga fourteen millimeter siguro yun. Kasi maliit. So ito na mga idol, oh. Wow. Ayun. Uh. Ay. So mga idol, oh. Ah, masaya ako na magkaroon ako ng ganito mga idol kasi itong barrel na ito ay pinag, pinag-iipunan ko mga idol. Yung iba di yung pinagbili ko dito, yung dinagdag ko, inutang ko pa para mabuo ko yung price nito mga idol. So ito mga pala mga idol is uh, twenty-three point five inches ito mga idol. So yan, maganda ang kanyang pan mga idol, uh, chamber. At meron na din siyang thread mga idol. So ang sabi ni Sir Atlas mga idol is uh, nakachamber ito sa J S B. Pero try natin sa Astro mamaya o sa ibang pelet kung ano ang T V mga idol. Napaki, napakakinis ang kanyang pad mga idol, ang kanyang groove. So may nakalagay na F P S zero three. Hindi ko alam kung ano ito mga idol. So papasilip ko sa inyo yung kanyang groove mga idol. Ayun o mga idol ang kanyang groove. Napaka-smooth.
So yun oh mga idol oh. Yan. Ang ganda ang kanyang groove mga idol oh. So yan mga idol. Ganda talaga. So kunin natin yung ating shadow mga idol at tignan natin kung bagay ito. So ito na mga idol oh. So kung mapapansin nyo mga idol, ah, walang silencer kasi no, pag linalagay ko yung silencer nito mga idol is umiiba ang tama. Paiba-iba. So open na lang siya, open na lang itong ginagamit ko kaya sobrang ingay mga idol. Ah, so ito na yung A C barrel natin. sixteen millimeters mga idol ang kanyang taba. Ang pan lang natin kasi dito, butas dito mga idol is fourteen millimeters lang dito. So ganyan lang. Problema nga mga dito mga idol is kailangan niya maging, kailangan niyang barrel band kasi sixteen millimeters tapos bawasan pa ito. So ano na lang, uh, maiksi na lang. Saka mga ilang pan lang dito mga idol, mga ilang mga two inches lang yata o one and a half inches lang ang nailagay dito sa kanyang receiver mga idol. Eh, lagyan mo pa yan ng silencer, di mas lalong bibigat. So tignan ko lang mga idol kung ano magagawa yung pagpagawa, pagpapatredan ko dito o pagpamasisyapan ko. So ito na mga idol, oh. Ganito na. Oh, so mahaba, mahaba siya konti. Mahaba ng two inches kaysa dito mga idol kasi nineteen inches lang ito. So sir, uh, maraming maraming salamat po sa yung barrel sir. At next time eh, order ulit ako ng F P S slug mo kung uh, makakaipon, pag-ipon na naman. So may extra akong bala dyan mga idol. Try natin padaanan ng bala kung maganda ang hagod niya. Pero yung pellet na nandyan lang sa akin mga idol is Meteor. So try lang natin sa Meteor mga idol. Pero sabi nila dito, dito mga idol, ah, ano daw, ah, Astro. Pero try natin sa Meteor kasi wala tayong Astro mga idol. Naubusan tayo ng Astro. So sa Meteor na lang muna.
So yun guys, uh, ito, ito lang muna yung gamit natin. Uh, try lang natin pakagatan kung maganda ang kanyang pan dito, kagat ng groove niya mga idol. So, so sa pan mga idol, sa sa Meteor, masikip siya mga idol, mga idol, idol, masikip. Masikip yung pagpasok niya. So smooth din siya pumasok mga idol, smooth. Oh. Nararamdaman ko yung ikot din yung bala. Yun nga lang mga idol, nakasagad na eh, kailangan natin bawasan ito para ano dito lalabas kasi nakasagad na ito. Ito lang kasi mga idol is kawayan. Ah, ano lang natin ito, ah, bawasan natin para dumiretso yung pan mga idol, yung bala. So yun guys, ah, maganda ang kanyang kain mga idol. Siguro maganda din maganda, maganda din ang balang Meteor sa kanya mga idol kasi napapansin niyo mga idol. So mga idol oh. So yan oh mga idol oh. Kung papansin niyo yung kagat ng groove. So sakto lang. Hindi kasi mag-focus mga idol oh. So yan mga idol oh. So yan mga idol, ah, talagang maganda yung kanyang pagka-groove dito mga idol kasi hindi masyadong malalim yung kagat ng groove niya dito sa bala natin na Meteor mga idol. Pero mas maganda siguro kung J S B or uh, Astro. Saka na lang natin ito i-testingin or gagamitin mga idol. Kasi kung gusto ko mga idol, ah, uh, titignan ko muna yung kanyang accuracy talaga nitong barrel nito mga idol. Ah, uh, susubukan ko sa ano to mga idol, sa fifty meters. Kung mat matamaan ko ang piso mga idol, yung Half inches yata yung piso mga idol o one inches yun. Kung matamaan ko yun mga idol, yung piso sa fifty meters, eh okay, okay na, okay na, okay itong barrel na to mga idol. Pero okay na to kasi nakakatama na ako ng within thirty meters mga idol. Uh, ano ko lang ito, mapag-ipunan at ipapalit ko, ipapalit ko dito. At itong barrel nito mga idol ay ilalagay ko dun sa isa nating laruan. Uh, gawin nating compact na laruan yung isa nating uh, P C P mga idol. So ito muna ang pag-ipunan natin para maikabit dito sa ating shadow. Ngayon mga idol, uh, abangan natin, uh, abangan nyo yung review ng uh, itong A C barrel mga idol. Uh, galing po ito kay Sir Arnel Atlas. Uh, sir, eh, shout out sa iyo idol. Uh, maraming maraming salamat sa iyong barrel. Uh, sana nandito na yung hinahanap kong accuracy mga idol. Uh, salamat po. At uh, nandito, to, nandito na po yung barrel na in-order ko galing po sa inyo. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat ulit. And God bless sa, God bless sa ating uh, pamilya at sa ating palaging ginagawa mga idol. So thank you, thank you, thank you, thank you sa ating lahat mga idol.